Yan mga kaibigan, at nalagyan na natin ng frame itong pam-, pamakuha ng wall sa likod. So kakabitan na natin siya ng wall. Ayan. Ah. Kakabit na natin yung wall sa likuran. So, tara. Okay. Ayan. Ayos. Basta ito. Alright, screw na natin.
Ayos. Yan naman, kakabitan natin dito sa harapan. So, nakat na natin yung mga gilid. So, papatong na lang natin ito. Alright, aba, sakto. Kagaling ah. So, ayan. Eh, yun lang. Okay. Yung mga kaibigan, so eto, nalagyan na natin ng, natabasan ko na siya ng para sa harapan. So lalagyan na lang natin ng cut dito yan para sa pinto. Tapos sa likod, ayun na nga, naikabit na natin yung wall sa likod tsaka yung sahig. So ito na lang at, at tsaka bubong ang tatabasan natin ngayon. Ayan, ninihingal na ako. So ayan, tapusin ko muna yung pagkat natin ng para sa bubong kasi uulan bukas. So para may bubong na siya. Okay. Yan, natabasan ko na para sa bubong. Naikabit na natin. Ang daming bubuyog oh. So ayan. Meron na tayong bubong. Meron na rin tayong wall dito sa likod. Yan, may, may wall na. So ito yung pangarapan. Natabas ko na rin yung pinto. So ikakabit ko yan sa huli na kasi maglalagay pa tayo ng installation doon sa loob. Magiging double walling pa yan. At saka tong sahig, lalagyan ko pa sa ilalim ng installation. So ayun, tsaka to sa kesame, kakabitan natin ng installation yan. Yun yung foam na yon, yung styro na yon, yun ay kakabit natin. So ayan. So ngayon, ang gagawin ko muna, lalagay na natin yung bubong kasi bukas uulan. So kailangan natin malagay na natin yung bubong niya, yung pinaka final uh, roof. So tara, lagyan ko muna, tab tabasan muna natin. Para sa ganun man, umulan man bukas o mamayang gabi, okay na, hindi na siya mababasa. So okay.
Right. Kabitan na natin. Ay, na, natabasan natin. Para dun sa bubong. Okay. Right. May bubong na. Natapos ko na yung bubong. Nakabit na natin. So dito, okay na tayo rito. Wala na tayong problemahin dito sa bubong. So dito naman tayo sa loob. Pero susunod na araw naman. Hapon na kasi. So magkakabit nga tayo ng installation dyan bago natin isara tong harapan. So yun. Hanggang dito na lang muna tayo. So abangan ulit natin yung susunod na araw. So kaya pala ako may face mask kasi nung gumawa ako nung nung unang gawa ko ay uh, tawag dito, sinipon ako. Ang tindi na sipon ko, halos hindi na ako makahinga sa ilong. Sa bibig na ako na hihinga. Pero hindi ako nakatulog magdamag kasi pagka natutulog ako, biglang naglalaki yung hininga ko, nagigising ako. So yun, buti na lang nawala. Kaya tayo nagmas para protect tayo dito sa labas. Hindi tayo sipunin. Medyo may sipon pa ako pero okay naman. Nakakahinga na tayo sa ating ilong. So yun, susunod na araw. Kasi baka umulan bukas, hindi tayo gagawa. So yun, yun na nga yung gagawin natin yung double walling. Okay? Kita-kita ulit tayo susunod na araw.